Hello! Kasama mo ang Analytical Community GURU.Markets. Nagsisimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Tignan natin ang bawat tagapagpahiwatig ng mas detalyado ng kaunti pa. Kung interesado ka, maaari mo itong i-pause. Maaari mong pag-aralan ang lahat ng mga parameter ng kumpanyang pinag-uusapan ng mas maingat. Ihahambing natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng korporasyon Palantir Technologies Inc., ticker LLC. Ginawa ang pagsusuri gamit ang data noong Abril 07, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya Palantir Technologies Inc. nabibilang sa subkategory. Data, 49 na organisasyon ang lumahok sa pagtatasa, ito ay napakakinatawan. Makikita natin ang talahanayan ng mga order sa dulo ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay 1.5 sa 10 puntos. Average na kabuuan para sa subkategory, 2 puntos. Kung titignan mo ng malawak, sa loob ng merkado sa amin sa pinagsama-samang, makikita natin ang average na resulta para sa market sa kabuuan ay 1.9 puntos. Laban sa score na 1.5 puntos Palantir Technologies. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga bahagi ng isang kumpanya Palantir Technologies Inc. at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin yan sa nakalipas na 12 buwan na stocks Palantir Technologies nagpakita ng dynamics ng 226%. Laban sa dynamics ng presyo para sa subkategory na 59.5%. Tiyak na walang ibig sabihin ito, ngunit kailangan nating isaisip ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya Palantir Technologies Inc. nagkakahalaga ng US dollars 173.55 bilyon. Market capitalization ng subkategory ay US dollars 641 bilyon. Palantir Technologies Inc. may bahaging 27.091% at isa sa mga nangunguna sa subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay US dollars 4.71 bilyon. Na may capitalization ng balance ng subkategory na US dollars 58 bilyon. Palantir Technologies Inc. bumubuo ng bahagi ng 8.121%. Pagkumpara sa shares ng stock exchange at balance sheet capitalization, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Palantir Technologies Inc. sa subkategory kapag tinatasa ang capitalization ng stock market ay 27.091%.
Ang book value ay 8.121%, na 70% mas mababa kaysa sa market capitalization share. Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa merkado at halaga ng libro sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang mga obligasyon sa utang ng sinuri na organisasyon ay nagkakahalaga ng US$0.235 bilyon. Utang sa book capitalization ay 5% ng kapital ng kumpanya. Puntos para sa mga obligasyon sa utang ng kumpanya, napakahusay, 2 puntos. Ang ratio ng stock market value ng kumpanya sa tubo nito ay 375.6. Na may average na subkategory na 104.8, ito ay 72% mas mataas kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng presyo ng merkado ng kumpanya sa mga tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay US$462 milyon. Ang mga kita sa hinaharap para sa darating na 12 buwan ay inaasahang magiging US$790 milyon, na 71.1% higit kaysa sa kasalukuyang sandali. Rating ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang halaga ng kumpanya sa balanse ng kita ay 60.6. Ang average ng subkategory ay 7, na 766% mas mataas kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng halaga ng merkado ng kumpanya sa kita nito kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$2,870 milyon. Ang kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$4,900 milyon. Ito ay 71% mas mataas kaysa sa kasalukuyan. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang margin ng benta ay 16.1%, na may average sa subkategory na 6.7%. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 9.4%. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 1.445%.
Ito ay 1,775% mas mababa kaysa sa market capitalization share, at ito ay sumasalamin sa pagkakaiba sa pagitan ng presyo ng merkado ng kumpanya Palantir Technologies Inc., malamang patungo sa muling pagsusuri. Ang halaga ng kapital sa bawat empleyado ng kumpanya ay 44,101,000 dolyar. Samantalang para sa subkategory ito ay $2,352,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay 1,775%. Pagtatantya ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang tubo sa bawat individual na empleyado ay US$117.4 thousand, na may average sa subkategory, $22.4 thousand. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay 423%. Pagtatasa ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay US$728,000. Ayon sa subkategory $335,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 117%. Pagtatasa ng bahagi ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang pagbabahagi ay maikli 2.8% na may average na subkategory na 2.9%. Ito ay isang tagapagpahiwatig ng isang posibleng maikling squeeze. Teknikal na tagapagpahiwatig REHA 14 na nagpapakita ng antas na 37% para sa kumpanya Palantir Technologies Inc. Samantalang sa subkategory ang antas na ito ay humigit kumulang 33%. Technically, ang mga subkategory na securities ay pinahahalagahan sa parehong paraan tulad ng pagbabahagi ng kumpanya Palantir Technologies. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang US$74.02. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US$94.17. Ang pagkakaiba sa pagitan ng aktwal na pagtatantya at ang pagtataya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang 27%. Pumunta tayo sa talahanayan ng mga order, ito ay magagamit sa lahat, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyon na naunang ginawa ngayong season ng sistema ng sangguniang pagtatasa ng Stock Guru Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay libre at libre, link sa nakapin na komento.
Bilang resulta ng pagsusuri ng kumpanya Palantir Technologies Inc. Sistema ng Impormasyon at Sanggunian GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Huwag magbukas ng order dahil ang video ay isang pagsusuri. Maraming salamat sa publiko sa panonood hanggang dulo at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets.